Shout out, shout ada <laughs> Wala nang ada, wala nang pila.

wake up today's dito ah, ah. So, yun. so yun it's gonna be sa ano sa overload sobrang sakaban pa nangano pila so next time na lang siguro next time tayo pipila at uh, uuwi na tayo uuwi na tayo mga ka-sideline at ah uh, boundary na naman na tayo at uh, tayo hahanap tayo ng uh, sa area natin Yeah. Uh, Set tayo ng my destination. I sensation. live my life in my head like a narration. Don't greatness best man, I'll take it. Today's gonna be a good day.

nag na doon, nag-ingay na oh. Tuloy-tuloy ang delivery ni Diwata oh. 24 hours pa naman eh. Ang dati nabubog pero dinudumog. Ah, ngayon dinudumog. Ang dating binugbog, ngayon dinudumog. Oh, <laughs>